Hi guys! Welcome back to my channel. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Pag-ibig M P two, paano magbayad ng M P two, at saan makikita ang ating M P two number. Pero bago yan, kung bago ka sa aking channel, please subscribe ka muna at pakihit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload ni Mhy Yumi. So ayan guys, punta na tayo ng virtual Pag-ibig. Check nyo lang yan at then click nyo din yung proceed na nasa baba. So makikita nyo dyan yung be a member, pay online, apply for and manage loans, view records, claim Pag-ibig savings. Siyempre gagawin natin yung be a member. Sa be a member naman, makikita natin yung register, verify M I D number, at apply for M P two. So, continue lang natin yan. Dito naman ay ilalagay natin yung ating Pag-ibig M I D number or yung tinatawag na M P one. Tapos, lagay din natin yung ating last name, first name, date of birth, at yung code na enter the code here. Kakopy lang natin yan. Tapos, submit. So, sabi dito, you already have an existing modified Pag-ibig M P two account. Kasi meron na talaga akong existing account, pero gagawa tayo ulit ngayon. So, click lang natin yung continue. Tapos dito, makikita natin yung desired monthly contribution. So, pwede dyan yung five hundred, one thousand, one thousand five hundred, two thousand, two thousand five hundred, or even up to one million. Depende po sa inyo. Sa preferred dividend payout, meron lang silang dalawang option, annually at five-year end term. Sa akin, five-year end term kasi gusto ko compounded yung aking savings para mas malaki yung kanyang interest at the end of the five years. Mode of payment, salary deduction, over the counter, or through any accredited Pag-ibig. Katulad ng GCash, PayPal. So ako, GCash ako nagbabayad. Sa source of funds naman, galing kasi yung source of funds ko sa employment income kasi dyan ko na din siya nilagay. Tapos, click natin yung submit.
Pagka-click nyo ng submit guys, makikita nyo na yung Pag-ibig two enrollment form. So dito, nag-generate na siya ng Pag-ibig M P two na makikita sa upper right corner. So kailangan nyo yang i-copy at i-paste sa Word para meron kayong sariling kopya. Tapos etong form na to ay pwede nyo rin siyang i-save for future reference para kung kailanganin na kapag nag-claim kayo ng inyong Pag-ibig M P two Savings Account ay meron kayong maipapakita. So eto, naglalaman lang to ng details ng inyong name, address, email address, at saka cellphone number. So ako kasi pag ganito, sinisave ko na siya sa computer para meron akong ano, soft copy. So ayan, save lang natin siya sa ating computer. So pumunta naman tayo dito sa aking GCash at papakita ko kung paano magbayad ng M P two. So pumunta lang tayo sa bills, then government, Pag-ibig. Tapos dyan, lagay lang natin yung amount na five hundred. Sa select type, modified Pag-ibig two savings yung ating pipiliin. Yung account number, yan ay yung generate nila kanina na M P two account number. Sa period covered guys ay April one, twenty twenty-four.
Sa period covered to April thirty, twenty twenty-four. Tapos, lagay lang natin yung ating email address. Check nyo yang lang yan or select. Click submit. And then, ayan, nakapagbayad na tayo guys ng ating Pag-ibig M P two savings account. So, ayan guys, balik tayo ngayon ng virtual Pag-ibig para i-check natin kung talagang pumasok na ba yung ating five hundred pesos at kung makikita na ba natin yung ating newly created na M P two account. So, check nyo lang yan ulit. Proceed. Log in. Continue. And then, punta kayo ulit ng M P two savings. So, upon checking, wala pa rin yung ating newly created M P two savings account. Kasi yung nandito ay yung dati kong existing na M P two account number. So, dapat magiging apat na yan lahat. Pero, checking ng April eleven din ay wala pa rin siya. So, ayan guys, yung date, April eleven, wala pa rin. April twelve, wala pa rin guys kasi tatlo lang siya ulit. Then, try natin mag-check ng April fourteen kung kailan na yung ating ika-fourth day. So, ganun lang ulit yung process. Login tayo dito sa Pag-ibig M P two. Check lang natin, tapos proceed. Then, login.
Lagay lang natin ulit yung ating email address tsaka password. Punta ulit tayo ng M P two Savings Account. Click nyo lang yan. Tapos dito, makikita na natin yung bagong created na M P two account number. So, bale, apat na siya lahat dyan. Tapos yung isa ay, yan ay yung five hundred na ginawa natin ng April eleven. So, bale, inabot siya guys ng four days bago mag-reflect sa ating M P two account. So, pwede natin yan i-view guys. Tapos dito makikita natin yung initial remittance date niya ay April eleven kung kailan tayo gumawa ng M P two account. Tsaka dyan din tayo naghulog ng five hundred pesos. Total contribution is five hundred. Total savings ay five hundred din. Sa year, pwede natin dyan ilagay yung twenty twenty-four, tapos view contributions. Pero kung may previous ka ng hulog, pwede mong ilagay doon twenty twenty-three, tapos view contributions din. So, sa transaction date, makikita natin yung April eleven, twenty twenty-four. Yung reference date, yan yung payment reference number natin nung nagbayad tayo. Period covered ay April twenty twenty-four. Tapos, total amount ay five hundred pesos. So, ayan guys, di ba? Napakadali lang gumawa ng M P two savings account at magagamit din natin siya sa ating retirement fund, travel fund, or kung meron tayong mga anak para naman sa kanilang educational fund. Pero tandaan natin guys na dapat kung meron kayong M P two savings account, dapat meron din kayong emergency fund. Kasi itong pera na to dito ay makukuha nyo lang siya after five years. So, kung gusto nyo makapag-ipon at namomonitor nyo yung kanyang hulog, pwede nyo na itong umpisahan, lalo na ang ating mga O F W member. Ang M P two ay nag-aalok din ng mas mataas na interes kumpara sa karaniwang saving accounts o time deposits. Ito ay isang magandang paraan upang palakihin pa ang ating pera sa pamamagitan ng pag-invest sa isang maayos na pamamaraan. Ang Pag-ibig Fund din ay isang ahensya ng pamahalaan kaya't ang M P two Savings Account ay mayroong mahigpit na regulasyon at seguridad.
So, ayan guys, share ko din yung video kung kailan nakuha ko na yung aking M P two savings account na nag-matured noong January twenty eighteen. So, eto na siya guys. Kaya kung ako sa inyo, umpisahan nyo na rin mag-M P two savings account.